Ayun, napakalaki oh. Huli ni Banong, tsaka si Chris.
Wala na, disable na yung kagat niya, no? Hindi na yan yun.
Ano? Ito yata yung Makati. Pili is yata to. Huli ka, balbon. Ayan na, guys. Ayan na, huli na. Ayan guys, huli na oh. Huli ka. Ayan oh. Ayan oh, fisherman Banong oh. Napakalaki oh. Ang dami oh.
Pero
Bawin-bawi na 15 namin. 15 pala ni Banong oh.
Oh, sorry. Para makita na yung malalaki lang. Oh. Ah.
O, iinom muna ng kape.
Diyos ko Lord.
Ang hirap naman daragat. Pero sulit.
Oh.
Sulit, ang lalaki. Ayan oh.
Dalawa. Oh. Apat. Ito ang pinakamalaki.
Ayan, napakalaki oh. Ang laki na ano, parang king crab.
Lima.
Ayan po, ang laki oh. Mataba, babae. Mataba siya, mataba.
Anim. Oh.
Grabe, ang galing talaga ni Banong.
Siyam.
Ayan oh, sobrang laki oh.
10.
Yan pala, Banong, ang linaw. Ang linaw oh.
Oh, shit. Sayang.
Pakita mo yung ano, Banong.
Yung
Yung mga malalaking huli natin.
paloob na.
Ayan yung mga malalaki. Ayan. Lalaki. Ayan, sobrang tiyaga namin. Ayan yung huli. Nilalakad lang namin to. <laughs> Mula sa amin hanggang dagat. Ayan oh. Grabe, napakalayo.
45 minutes na lakaran.
<laughs> Exercise.
Hanggang makauwi.
Hanggang makauwi. Wala nang taxi. Madalang na. Ayan guys, thank you for watching guys. Sa susunod ulit. Ayan, ang huli namin. Mamaya na ulit. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung mga nahuli namin. Ayan na yung huli namin, oh. Lalaki. Taba, babae, ang taba. Wow!
Laki no?
Taba, oh. Babae.
Gago, lalaki na.
Balbon.
Yun oh. Yan, yan, yan.
Parang crab, king crab na, oh.
Akala ko nga kanina yan, parang
Sa tabi-tabi lang yan.
Oh.
Dapat yung mga maliliit talaga, huwag yun ang kunin.
Ayan guys, nandito kami sa may dagat na naman. Kumuha ng pang-ulam. Ayan oh. Ayan, ang laki oh.
Shout out, shout out, what's up, what's up?
Lagay mo yung ipit, yung ipit.
Yeah.
King crab oh.
Nakadali na naman si Mandaragat.
Yun oh. Mga shell ba?
Oo.
Grabe, tapos may shell pa.
Hmm? Naawa oh.
Ayan, napakalaki oh. Huli ni Banong, tsaka si Chris.
Wala na, disable na yung kagat niya, no? Hindi na yan eh.
Ayan, nakakatakot. Laki. Ay, puta, may buhay pa. Buhay pa pala to, Banong. Oh. Laki niya, no? Ayan guys, yan lang. Thank you for watching. Sa susunod na naman.